Ako'y nandito sa La Salle. Ayan. Ako'y naghihintay ng oras para magpa-enroll. Cut off daw ng 12, babalik ng 1 o'clock. Ay, ay, ay. Ayan ang aking paligid. Hello. Ayan. Marami ding nagtatambay. Ayan. Lakad muna ako. Mag-isa sa life. <laughs> Always. Mapa-Pilipinas, mapa-US. <laughs> Oh, may bandaretas dito. Lakad lang. Ang daming estudyante, oh. Ang daming tao. Ayan, bandaretas, oh. Ayan. Lakad lang ako papunta ron. Lakad ako papunta roon, oh. Ayan. Punta roon, dito kami naglalakad dati. Ayan. Lakad ako. Dito yung nag-aral si Attorney Dayan. Ay, ang ganda ng building na yan. Oh. Ang ganda bago, ah. Ayan, ang ganda ng building na yan. Ayan. Ginagawa. Ang ganda ng building na yan. Oh. Ang nag-aral dito si Dayan, si Dane. Si Darren hindi nakapag-aral dito sa La Salle Dasma dahil sa Mapua siya. Kakaibang bata. <laughs> Kakaibang bata. Ito yung La Salle Dasma. Ang lawak-lawak nito eh. Ito ang lalaki ng mga puno. Grabe. Sarap dito. Sarap dito magtambay. Ayan. Dito si attorney nag-aral ng political science.
Ang daming mga ano, estudyante. Ayan, mga estudyante. Ayan, mga estudyante. Dami sila tambayan na yan. Lakad ako pababa. Babalik na lang ako mamaya din, babalik. <laughs> Nag-aano lang ako ng oras kasi 1 o'clock pa. Saan kayang kainan dito? Parang gusto kong kumain. Ah, merong kainan dito. Mamaya pagbalik. Kain ako.
Doon ka sa beauty.
Ayan na, doon ako galing, oh. Pupunta pa ako doon. Doon, pupunta pa ako doon. Lalakad pa ako doon. Ayan. Tsaka, doon na ako galing, oh. Ayan, doon ako galing. Ang ganda, di ba? Yan, ang ganda. May bandaretas. May bandaretas. Ang lawak-lawak nito dito eh. Grabe. Ang lawak-lawak na La Salle Dasma. Ayan, oh. Napakalawak talaga, grabe. Meron pa dito yung mga ano eh. Sige, itutur ko kayo ha. Ayan, oh. Doon. Nandun yung ano. Ayan, yan. Nandun yung butterfly siguro yun doon, butterfly. Ah, baka ito yung butterfly. Doon yung butterfly doon. Ayan, ayun yata yung butterfly doon eh. Punta tayo sa fountain. Punta muna ako sa fountain. Ah, may simba. Parang gusto kong kumain.
Mama, ayan na yung gate. Dyan na lang ako.
Oh, may simba. Ayan na yung fountain.
Yung fountain. Saan na ba yun? <laughs> Hindi ko makita. Saan ba yung fountain?
The Lord be with you.
Ayun.
And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew.
Fountain. Nasaan na yung fountain? Ay, hindi ko makita.
Glory to you, O Lord.
Nasaan ba yun? Ayun. <laughs> Ayun.
A young man approached Jesus and said, "Teacher, what good must I do to gain eternal life?"
May simba. Ayan ang fountain. Ayan na doon ng church.
He answered him, "Why do you ask me about the good?
Ayan doon yung church. Ayan, may simba pala eh.
There is only one who is good.
Ayan, may simba.
If you wish to enter into life, keep the commandments."
Ayan. Ang dami mga estudyante.
He asked him, "Which ones?"
Ang puno, ang lalaki ng puno dito.
Jesus replied, "You shall not kill.
Yan.
You shall not commit adultery.
Grabe. Ang lilim talaga. Ang ganda talaga dito ng ano.
You shall not steal. You shall not bear
Ganda talaga dito sa Kasal.
honor your father and your mother, and you shall love your neighbor as yourself."
Daming tao, oh. Ano yan?
The young man said to him, "All of this I have observed.
Daming mga estudyante, oh.
What do I still lack?" Jesus said to him, "If you wish to be perfect, go and sell what you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come and follow me." When the young man heard this statement, he went away sad, for he had many possessions.
Nandun na sila. <laughs> Ayun na, nandun na sila, oh.
The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ.
Ah, pwede pala maglakad doon sa fountain eh.
Please be seated.
Pangaupo nga doon sa fountain. Pangaupo doon sa fountain.
Today's Gospel tells the story of a young man who comes to Jesus and asks, "Teacher, what good must I do to inherit eternal life?"
Pwede doon magtambay, be? Sa fountain? Pwede magtambay doon? Sa fountain?
The young man is to the Lord.
Hindi po. Hindi pwede. May upuan. Ah, hindi pwede lumapit doon?
In earnest, is that the commandments is not the
Hindi. Ah. <laughs> Hindi daw pwede tumambay doon sa fountain.
Because look at what God says. There are priorities.
Saan na ba yung fountain? Ayun, oh.
There's something that
Yan.
Kumita ka na nga na isang daan, nagrereklamo pa.
you should do. Share what you have, come, follow me. This is actually a surprising answer. The young man asked for more doing, he asked for to add to his checklist. Jesus replies with an invitation to become different. Ang anyaya ng Panginoon, to let go, to share, to follow. Why? Because the meaning for loving more is not found in possessing more, or doing more, or collecting more.
Ang sarap dito. Sarap magtambay.
Found in belonging more, in giving more, in loving more. We
Lakad ako.
Brothers and sisters,
Ito.
we share, we let our life purpose bigger than ourselves. We see that our life
May tubig dito.
Sabi niya, di ba?
Ayan, may picture ako dito dati. Sa tubigan. Ayan na, Bakway. Ah, ang ganda ng Bakway. Ang ganda, oh. Yeah, Bakway. Ayan. Punta tayo sa tubig. Ito dito. May fountain sa gitna ng tubig. Ayun. Oh. Aray, ito lang pala. Ito. Init. Maghihintay ako ng ano. Ayan. Lawak to eh. Meron pa doon sa kabila. Ayan. May fountain pa yan. Ang lalaki ng puno, ah. Ah, may kainan dito.
Gusto niyo po picturean ko kayo?
Okay lang. <laughs>